At buti na lang na delay ang ating pag-uwi guys dahil dumating naman galing sa Manila ang ating astigin na ate na si Ate Quincy guys, kasama si Ate Tintin at Tita Lina. Sila ay hinainan ni Ma'am Maris ng nilagang bunga ng malunggay.
Good morning, good morning.
Kain na.
Kainan na.
Wow, talaga namang nahimas guys.
Wow! Yummy!
At matapos kumain, dahil masakit ang ulo ni Ate Quincy sa di malamang dahilan, kami ay naatasan bumili.